Noong June twenty twenty-five, isang inaasahang masayang bakasyon ng mag-ina sa Florida ang nauwi sa isang trahedya na yumanig sa buong bansa. Ang batang si Aria, pitong taong gulang, ay natagpuang walang buhay sa swimming pool. Isang insidenteng noong unay itinuring na aksidente. Ngunit habang lumalalim ang investigasyon, unti-unting lumitaw ang mga ebidensyang nagtuturo sa mas nakakatakot na posibilidad. Ang sariling ina ng bata na si Doctor Neha ang lumalabas na pangunahing sospek, isang bagay na hindi madaling paniwalaan ng marami. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa madaling araw ng June twenty-seven? Isang trahedyang aksidente ba ito o isang sinasadyang krimen na itinago sa anyo ng kalungkutan? At sa huli, mananatili kayang misteryo ang pagkamatay ng bata? Sa mga susunod na minuto, sisilipin natin ang bawat detalye, ebidensya, at pahayag ng mga taong sangkot. Sama-sama nating subukang alamin ang katotohanan sa likod ng trahedya sa El Portal, Florida. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Doktora Neha Gupta, thirty-six years old, ay isang kilalang pediatrician at assistant professor sa Oklahoma Children's Hospital. Siya ay inilarawan ng kanyang mga kasamahan at pasyente bilang isang matalino, masipag at may malasakit sa mga bata. Sa panlabas na anyo, tila maayos ang takbo ng kanyang buhay at karera. Ngunit sa likod nito, unti-unti palang nagkakaroon ng mga bitak ang kanyang mundo. Noong May twenty twenty-five, isang hindi inaasahang pangyayari ang yumanig sa kanyang karera. Sinuspindi si Doctor Neha sa trabaho at nakatanggap ng notice of termination mula sa ospital. Hindi pa malinaw ang buong dahilan, ngunit ayon sa mga ulat, may kinalaman ito sa ilang alitan at reklamo sa loob ng institusyon. Wala pang dalawang buwan mula sa pagiging respetadong doktor, siya na ang magiging sentro ng isang kriminal na investigasyon. Noong June twenty twenty-five, nagpasya si Doctor Neha na magbakasyon kasama ang kanyang pitong taong gulang na anak na si Aria, marahil upang makalimot mula sa stress ng trabaho at personal na problema.
Pinili nilang magtungo sa El Portal, Florida at nag-book ng Airbnb para sa kanilang dalawang araw na bakasyon. Noong June twenty twenty-five, bumiyahe silang mag-ina patungo sa nasabing lugar. Sa mga litrato at mensaheng ipinadala sa ilang kakilala, tila masaya pa si Doctor Neha at si Arya, na para bang karaniwang ina't anak na naghahanap lang ng sandaling pahinga. Ngunit dalawang araw lang ang lumipas, nagbago ang lahat. Mga bandang three twenty A M noong June twenty-seven, tumawag si Doctor Neha sa nine one one. Humahagulgol siya habang sinasabi na nakita raw niyang nakalubog sa swimming pool ang kanyang anak. Ilang sandali lang, agad na rumisponde ang mga paramedics at sinubukang i-revive si Arya. Ngunit hindi na ito naisalba. Idineklara siyang dead on arrival sa ospital. Sa unang tingin, mistulang isang trahedyang aksidente. Ngunit nang isagawa ang autopsy, nagsimulang mabasag ang unang bersyon ng kwento. Ayon sa autopsy report, walang tubig sa baga at tiyan si Arya. Isang malaking indikasyon na hindi siya nalunod. Bukod pa rito, nakita din sa katawan ng bata ang mga pasa sa loob ng kanyang bibig at pisngi at mga gasgas sa dila. Mga palatandaang posibleng pinigilan ng kanyang paghinga, gaya ng pagsasara ng bibig at ilong. Kaya naman dito na nagsimulang magduda ang mga investigador. Ang sinasabing aksidente, tila may halong misteryo. Dagdag pa rito, sinabi ni Doctor Neha na nakabukas umano ang sliding door at nakatulog siya, kaya nakalabas umano ang bata mag-isa papunta sa pool. Ngunit nang suriin ng mga pulis ang timeline ng mga pangyayari, hindi ito tugma. Walang bakas ng sapilitang pagpasok o kaguluhan. Maayos ang paligid, para bang sinadya ang ayos ng eksena upang magmukhang aksidente. Dahil sa lumalalim na hinala, kumilos ang mga otoridad. Noong July one, twenty twenty-five, nagtungo ang U S Marshals at Oklahoma City Police sa tahanan ni Doctor Neha upang ibigay ang warrant of arrest. "Police with a warrant! Open the door!" Sigaw ng mga opisyal habang paulit-ulit na kumakatok. Walang sumasagot, kaya napilitan ng mga pulis na pumasok. Pagpasok nila, nadatnan nilang tahimik na nakatayo si Doctor Gupta sa sulok ng laundry room. Walang imik, tila nagtatago o tulalang nag-aantay.
Kuhang-kuha ito sa body cam footage ng mga pulis. Isang eksenang nagdulot ng kilabot at lungkot sa mga nakapanood. Habang lumalalim ang investigasyon, natuklasan ng mga otoridad na may matindi siyang alitan sa kustodiya ng bata laban sa kanyang dating asawa na si Doctor Saab Talati. Ilang linggo bago ang insidente, natalo si Doctor Neha sa isang kaso at inutusan ng korte na magbayad ng seventy-nine thousand dollars kay Doctor Talati, isang malaki at mabigat na dagok. Ayon sa mga kaibigan at kakilala, labis daw ang stress at depresyong dinanas ni Doctor Neha matapos iyon. Isa pang nakakagulat na detalye, ang Airbnb na tinuluyan nila sa Florida ay nakapangalan kay Doctor Talati. At ayon sa mga tala ng korte, si Doctor Neha mismo ang nag-book ng one-way flight papuntang Miami na ngayon ay ginagamit ng mga prosecutor bilang posibleng ebidensya ng planong pagtakas. Sinabi rin ni Doctor Talati na wala siyang kaalam-alam na dinala ng dating asawa ang bata sa Florida. Sa kanilang custody case, humiling pa siya na ipa-psychiatric evaluation si Doctor Neha dahil matagal na siyang nag-aalala sa mental state nito. Sa ngayon, nahaharap si Doctor Neha Gupta sa kasong first-degree murder. Sa kasalukuyan, nakakulong siya sa Miami-Dade County Jail at walang itinalagang piyansa. Siya rin ay nagplead ng not guilty. Ayon sa mga prosecutor, pineke ni Doctor Neha ang eksenang parang pagkalunod upang itago ang tunay na ginawa. Ngunit giit ng kampo ng depensa, kulang pa ang ebidensya at hindi patas ang naging investigasyon. Habang papalapit ang susunod na hearing sa August seven, twenty twenty-five, patuloy ang paghihintay ng publiko sa katotohanan. Ang iba ay naniniwalang si Doctor Neha ay biktima ng matinding depresyon at emosyonal na pagkasira, bunga ng magulong buhay, pagkatalo sa korte, at bigat ng responsibilidad bilang ina at propesyonal. Ngunit may ilan ding naniniwalang ito ay isang sinadyang krimen, malamig, planado, at may motibong nakaugat sa galit at paghihiganti. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Jennifer Del Pozo from Jeddah, Saudi Arabia, Imelda Magallon from Nueva Ecija, Philippines, at Nene Habasa from Cubao, Quezon City. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Doctor Neha Gupta. Ako po si G. Maraming salamat.